Alamin naman natin ang sitwasyon dyan sa Eva Macapagal Super Terminal sa Maynila. May live report si Jay Sabale. Jay?
Maris, good news naman po sa ating mga kababayang maglalayag pauwi sa kanilang mga probinsya. Ayon sa Philippine Coast Guard, wala silang inaasahang kahit anong cancellation ng biyahe sa araw na ito dahil walang masamang panahong report ang PAGASA sa mga oras na ito. Kapansin-pansin naman, nakakaunti na raw ang mga sumasakay na barko base sa observation ng Coast Guard. Marahil daw kasi ay nag-uwian na nitong mga nakaraang araw dahil na rin sa mga graduation na naganap last week. Inaasahan na lamang daw ng mga pribadong individual na nagtatrabaho ang magsisiuwian sa ngayon. Meron dalawang barkong babiyahe sa araw na ito sa South Harbor. Ang barkong St. Anthony the Great ay nakatakdang umalis ng 7:30 ng gabi papuntang Cebu, tapos Cagayan de Oro at muling babalik ng Cebu. Sa North Harbor naman, ang barkong St. Thomas Aquinas ay aalis ng 10:30 mamayang gabi papuntang Iloilo tapos Bacolod. Paalala sa mga kababayang maglalayag para di maabala. Bawal po magsakay sa barko ng anumang uri ng patalim o matutulis na bagay. Bawal po ang kahit anong uri ng kemikal at pinagbabawal na gamot. Bawal magsakay ng paputok, kargamento, halaman, hayop o baril nang walang kaukulang papeles. At kanina nga, meron tayong ilang mga pasahero na kausap. Ang ilan dito galing pa sa malayong lugar na pumunta ng maaga kahit mamayang gabi pa ang kanilang biyahe at meron namang kahapon pa narito at dito na natulog.
Malayo pa kasi sa amin. Saka kung mamaya pa kami papunta dito, masyadong traffic na.
Hindi kami nakabili ng ticket kakahapon. Tapos dito na lang kami natutulog.
Ilan kayo?
Anim.
At yan muna ang latest mula dito sa Philippine Coast Guard. Balik sa inyo, Maris.
Maraming salamat, Jay Sabale.